Good afternoon! Dito na! Wala na, mga Pilipino. Ito. Ay, hindi. Dito. Bawal yung nakatayo. Sino magkasama dito ng isang grupo? Pwede kong paghiwalayin kasi bawal pag nag-exam ang kodigo. Mag-exam ako, baka may magpasahan kayo ng answers dyan eh. No? Yung isang grupo, taas yung mga kamay. Isang grupo magkasama. Ah, oh. Wala na. Be honest. Ang OFW dapat honest. No? Yan. Itong isang grupo. Oh. Oh, sige. Isang grupo. Mag-exam ako, after ko mag-talk, lahat na nabanggit dito. Pag pumasa ka, ibig sabihin, may natutunan ka. Tama? Pag hindi ka pumasa, ibig sabihin, mula kanina, nakaupo ka lang dyan, wala ka talagang natutunan. Tama? Dahil wala natutunan, hindi pumasa, walang PDOS certificate. Sabi ng iba dyan, agoy. Salita ng ano yan? Salita ng Thailander, agoy. No? Papayag ba kayo? Lahat ba may natutunan? Sana binanggit ito ni Ma'am Sandra Lynn, may natutunan? Sigurado ha? Yung do's and don'ts, alam niyo ba? Lahat ng ipinagbabawal, yung pwede mong gawin at hindi mo pwedeng gawin. Nabanggit? Okay. Lahat ng ipinagbabawal, huwag mong gawin. Okay? Bakit? Iba ang batas ng Pilipinas at iba ang batas pagdating sa labas ng bansa. Kaya dapat magiging handa ka. Sino ang mga ex-abroad? Taas yung mga kamay. Ex-abroad. Ex-abroad. Taas yung mga kamay. 5. 5 lang ang ex-abroad. First timers. Taas yung mga kamay. Sus, nako po. Ang dami. 5, 6 ang first timers. First timers, hindi ba kayo magtataka bakit kukunti na lang ang mga ex-abroad?
Hindi ba kayo magtaka? Sabi ng iba, oo nga. No? Oo nga. Dito, pag nagtanong ako mamaya, sagot lang ng sagot. At dapat alerto ka. Bakit? Pag wala kang naisagot, pag nagtanong ako, ibig sabihin, yung focus ng mind mo, wala sa akin. Kaya concentrate, huwag sa katabi, huwag sa cellphone, huwag sa naghihintay sa iyo sa labas. Maigsi lang ang oras ko, napakarga para sa inyo. No? Dati-dati, nagtutok ako, 1.5 hour bago mag-lockdown. Ngayon, nung mag-lockdown, after ng lockdown, 30 minutes na lang. Bakit? Wala naman akong sweldo. <laughs> Maniwala ba kayo? Okay. Sino mga engineers dito? Engineers. Taas yung mga kamay. Wow. Alam ko. Pag engineer, halatado naman eh. Sino mga nurses? Taas yung mga kamay. Wala? Wow. Thank you. Yan, mga nurses. Kayo ma'am, nurse po kayo. Alam ko, hindi sila nurse. Pero, mas maganda, magpapakilala ko. Kasi kanina, no? Nung lumabas si Ma'am Salanda rin, hindi niya naipakilala kung sino kasunod na speaker, kasunod ng ECCS. Actually, ako kasunod na speaker. Dapat alerto ka. Okay? Lahat ba may mga ballpen? Tingnan natin ha. Kung magsulat yung pangalan ko. Alert lang. Alert lang. Okay. Pangalan ko. Are you ready? Sagot! Okay. Itong pangalan ko bilang Mr. Sam Carboso, tagapagsalita ng May Papidos Marigan Star Day. Ang iba nagtatanong, Mr. Sam, ba't kanina dito kami sa napakalakas mga services para sa inyo. Ang iba nagtatanong, Mr. Sam, ano naman ang mga services na yan? Ang lagi kong sagot, ganito. Mamaya, inyong malalaman ang buong detalye sa ating pagbabalik. Nagkopya, hindi? Thank you. Thank you mga kamay. Sa walang wala kamay. Bahala na kayo dyan. Okay. May gutom? May gutom. Kaya sabi ng iba, sige, bilisan mo lang dyan, isa-isa. Pero nasa isipan, bilisan mo lang sir, kasi may naghihintay pa sa amin sa labas, gutom na kami. <laughs> No? Alam ko ang iba nagmamadali umuwi. Pero pagdating sa part ko, sisiguraduhin ko sa inyo. Ready lang, ha? Okay! Pangalan ko, Sam. Sam. Di ba? Sa probinsya, ang totoong pangalan ko, Samuel. Kung pagandahin mo ng konti, Samuel. Ha, di ba? Pagdating ng Maynila, sabi ko, wow, <laughs> ang galing mo talaga. <laughs> Nilevel up ko ng konti. Ang pangalan ko, Sam. Pag nagbalita, pag extra, pag sabi, mula sa Manila, ito ang aris yung Sammy Carcosa, ang nagdelikot sa pagbabalita. So, Sammy. Ayan. Ayos mo, ma'am? Galing mo talaga, ma'am. Okay! Sam. Concentrate, ha? Sam, ang pangalan ko. Ngayon, hindi nyo man na-pick up, basta yun, sulat mo lang Sam. Nagbibigay pa ako ng number. Oo. Mamaya na ako magbigay ng number. Okay. Ngayon, Mr. Sam, bakit kayo nandito? Nandito ako. Just in case of emergency. Kamusta yung excitement mo? Tapos na si Ma'am Sandra Lynn sa SSS. Ang ganda ng mga benefits, no? Pero yung sa module, maganda rin yun. Kasi, pag hindi ka natuluyan, may 7,500 ka monthly. Pag natuluyan, magkano? 15,500 ang benefits na makukuha mo. Kulang-kulang milyon. Ano gusto mo? Malaki? Malaki o maliit? Malaki. Dami dito! Mayroon pang isang insurance dito. Nawala na ngayon. Mas malaki yun. Lalo na pag natapat ka ng holiday, mas malaki ang makukuha mo. Sir, gusto mong matapat ng holiday? <laughs> Okay! Sabi ni Sam, huwag na. No? Double pay. Ang insurance na yun, FWD. Hindi siya PWD. FWD. Musta? Okay lang? May inantok pa? Wala na. Dito, mayroong gustong matutulog, nasisira. Yung planong matulog. Dito maraming gutom. Pag uwi, busog. Busog ng ano? Hangin. Kaya, concentrate. Ngayon, magtatanong lang, sino ang mga, ay, ex-abroad, nakapagtanong na pala ako, no? Sino ang ex-abroad na umabot na ng 20 years sa labas ng bansa? 20 years. Meron? 20 years, sir? Dito ka nga, sir. Malayo ka, sir. Eh. Ikaw ang bida ngayon, sir. Sir, 20 years. Nasa labas ka ng bansa. Kamusta ka na? May naipon naman. Anong naipon mo, sir? Mga bata daw. Punda naman. Anong trabaho mo doon, sir? Anong trabaho mo doon?
Ha? Muda. Okay. Anong mga ano ko? Muda. Muda, mudos. Okay, sir. 20 years. May asawa ka nung pag-alis mo ng Pilipinas? Ngayon? Meron pa rin. Okay, sir. Mabait ka. Sir, magtanong lang ako. Nung magpidos ka noon, saan ka nagpidos? Saan, saan? Saan, sir? Saan ka nagpidos noon? Ah, matagal. Kaya pala malapit sa pintuan, gusto na rin ito hindi magpidos. <laughs> Sir, jokes lang ha. Pero, nung magpidos ka noon, pag bago ka umalis, nakita mo ba ako sa pinagpidusan mo? Hindi. Hindi. Niya ako nakita doon. Kasi, wala kang trabaho. Tama, sir? Thank you, sir, ha? Oh, sino may naging karanasan na hindi maganda sa labas ng bansa? May 15 years, mayroon? 10 years. Mayroon, ma'am. Ano ang naging karanasan mo noon yung hindi maganda?
Wala naman po.
Wala naman. Oh, very good. Anong trabaho mo doon, ma'am?
Admin.
Admin. Anong trabaho sa admin? Sa office. Ikaw yung tagasabi, oh, sige, tanggalin mo yan si ano doon. Kasi hindi nagbibigay ng merienda dito. <laughs> Okay, ganun ba? Hindi naman. Tandaan niyo si ma'am, admin yan. Pagdating niyo doon, baka yan ang admin niyo. <laughs> Okay! Iba-iba ang trabaho. Magtatanong lang, ex-abroad, isigaw niyo ang sagot. Yung totoo. Yung talaga, galing sa puso mo at hindi lang yung nangyari sa'yo, pati sa nangyari sa iba sa labas ng bansa, kung anong observation nyo, iparinig nyo sa mga first-timers, ex-abroad. Masarap buhay OFW o hindi?
Hindi.
First-timers, narinig nyo? Sabi ng mga ex-abroad, hindi. Hindi. Sabi ng iba dyan, ha? Bakit pa tayo balik?
Ang hindi mo maranasan sa Pinas, maranasan mo sa ibang bansa.
Hindi. O, di ba? Ipapaliwanag ko sana sa inyo, matagalan lang, kung bakit sinabi ni ma'am, hindi. First timers, hindi masarap, hindi madali ang pagiging buhay OFW pagdating sa labas ng bansa. Kaya ako nandito, just in case of emergency. Nagpatawa lang ako. Parang jokes, pero totoo. Sa part ko, more on realities. Ayaw ko, huling araw, ikaw ang lalabas doon sa Facebook ko. At sir, sabihin naman doon, sir, ito na po, hingi ng tulong. Pinaliwanag ko, sir. Kaya pinag-aralan ko, nagdrama ba ito? Hindi. Di ba? Sir, hirap na hirap dito, sir.
Puro tubig lang iniinom namin dito, sir. Puti na tubig na parang gatas. Hinuhukay lang doon sa lupa, sir. Ibang employer namin dito. Anong trabaho, sir? Mga fruit picker kami dito. Ingat. Ingat. Kaya ako nandito. Hindi madali. Hindi masarap ang buhay OFW pagdating sa labas ng bansa. Isigaw niyo. First timers, dapat kayo ang pinakalakas sumagot. Sigaw niyo, ha? Pagdating sa part ko, walang hiya dito, sumigaw ka. Ang tanong, tuloy hindi? Pero nakita ako, mayroong Pilipino katabi. Gikulbaan ako siya. Ang ibig sabihin, gikulbaan, gwapo ka. Yan. Kinabahan na. Tuloy. Ang tatapang nyo ah. Ready na kayo? O, kamusta ang excitement kanina? 100%.
Ngayon, 15 na lang.
Si Ma'am Sandra Lynn, si Ma'am, si SSS, kompleto na eh, may benefits na. Tingnan natin. Kung 100% ang excitement mo, sana hindi mababawasan after ko mag-talk. Bakit? Tuwing tanong ka sa'yo at may nangyari sa'yo, magbabawas ako ng 20% sa tuwing may nangyari sa'yo. Seryosuhan to. Magtatanong ako, Mr. Sam, ano yan? Ito na. Ay naayon sa batas. Lahat ba ay nakapag-sign na ng kontrata?
Hindi pa.
Sino ang nakapag-sign na ng kontrata? Sige nga, taas naman ko. Kukunti lang. Wala pa sa 10. Sino ang hindi pa nakapag-sign ng kontrata? Wow. Good luck sa inyong lahat. Thank you. Nagpilos na kayo, no? Okay. Ayon sa batas, ang isang OFW bago magpilos, dapat siya ay nakapag-sign ng kontrata. Dapat siya ay nakapag-sign na ng kontrata. Sabi ng iba, ha? Ikaw, nakapag-sign ka na ba? Sabi ni isa, hindi pa. Hindi pa. Normal lang yun. Guys, normal lang yun. Ibig sabihin, bawas na ang excitement mo ng 100% ng 20%, ang natira is 80%.
Nabawasan na. Unti-unti na. Dapat nakapag-sign ka na ng kontrata. At dapat ilang buwan, ilang araw lang, dapat ay flight mo na. Tama, sir? Flight mo na. Bakit? Nasa batas. Mula nag-apply ka ng visa, 60 to 90 days prior. Mula nag-apply ka ng visa, dapat wala ka na sa Pilipinas ngayon. At dapat wala ka na ngayon sa iyong inuupuan dyan ngayon. Sabi ng iba, patay. Bakit kami? 10 months na nandito pa rin. Katulad ng tumawag kanina. Sir, nadali na ako ng 35 mil. Tapos, nandito pa rin ako. Sabi ko, ma'am, mas maliit lang yan, huwag mong umiyak. Maliit yun. Last week, tumawag sa akin, sir, 160,000 bawat isa. Sir, Poland. Isang taon na, hindi pa rin kami nakaalis. Sabi ko, normal lang yan, sir. <laughs> Nagka-problema ka na. Dapat 60 to 90 days prior. Kung nangyari sa'yo ngayon, guys, may ibig sabihin, another 20% naman ang mababawas dun sa excitement mo. Ang natira is 60%. At dapat, bakit ka kailangan makaalis? Kasi iba dyan nakapagbayad na ng placement fee. Tama? Sabi ng iba, oo nga. Pag nagbayad ng placement fee, ang salary is 20,000. Sige nga, magkano dapat magiging placement fee? Dapat equivalent of 1 month salary. Sabi ng iba dyan, ha? 1 month salary. Oh, normal lang yun. Another 20% ang mababawas ay natira, ang natira is 40%. At pag nagbayad sa ang lugar, sa Jollibee, sa Chowking, sa McDo, Max Mall Hotel o Restaurant, wala sa nabanggit ko na lugar. Dapat sa loob ng agency. Sabi ng isa, ha? Agency? Bakit kami Jollibee? Sumagot naman ang isa, mabait naman si Madam. Merienda pa tayo. Hindi niya pira yun. Pira mo yun. Tama. Sabi ng iba, ano ba problema mo din? Another 20% ang mababawas. Ang natira is 20%. At dapat merong kaukulang resibo. Sabi ng iba dyan, ha? Resibo? Bakit kami? Wala. Another 20% ang mababawas sa'yo. Ang natira is wala. Problema hindi. Problema hindi. Problema. Ang tanong, tuloy hindi. Tuloy! Ah! Sabay, sabay! Basag na eh. Sa iba, tuloy!
Normal lang yun. Di ba? Normal lang yun. Kaya pag uwi mo mamaya, ha? Pag uwi mo mamaya, akala mo, sabi mo, akala ko nagtigas na kami. Yung pala, ito pa nangyari sa akin. Di ba? Hindi ka na makakatulog pag uwi ngayon. <laughs> Okay! Ang lalayo pa ng pinanggalingan, tama? Mr. Sam, bakit alam mo? Yan ang trabaho ko mula noon hanggang ngayon. Kaya hindi ko nahuli sa labas, dito ko nahuli sa loob ng PDOS ang dumadali ng mga OFWs. Kahit ano pa kunwari mo dyan, alam ko kung sino illegal recruiter at hindi. Kaya pag umikot ang cellphone ko at nag-blink yan, ibig sabihin, meron. <laughs> Wala namang nag-blink. <laughs> Ibig sabihin, biktima lang ang nandito. <laughs> Okay! Mr. Sam! Anong batas kaya meron? Tingnan ko, that is a violation of Republic Act 8042. Ibig sabihin, may problema ka, you are a victim of illegal recruitment. Violation of Republic Act 8042 of Anti-Illegal Recruitment or 10022 as amended of Anti-Human Trafficking Violation. Kung ang criminal nakulong nakapagpiyansa sa batas na yan, no bail. May problema man! Anong gagawin namin, Mr. Sam? Kasi nandito kami sa PDOS ngayon. <laughs> May solusyon. Kausapin mo yung agency i-inform regarding sa nangyari sa iyo sa labas. I-inform, bakit? Baka hindi nila alam. Nasalisihan na pala yan sa labas yung kumuha sa'yo ng pera, inireklamo ng iba. Ginamit ang pangalan ng agency, damay ang pangalan ng agency. At hindi lang pangalan ng agency, pati yung nag-assist o nag-entertain sa'yo doon, maaari siya makasuhan kung ano ang kaso ng bumiktima sa labas, ganun din ang maging kaso niya. Bakit? Accessories of the crime. Sabi niya ba, ganun pala. Yes. Kaya sabi ng iba dyan, akala natin barangay tanod lang yung nakatayo dyan kanina. Kasi minsan dito, no? Barangay tanod, may alam pala to. Alam ko lang. Kaya pagdating sa labas sa masa, maraming pagbabago. Nabanggit di ba ni Ma'am Sandra Lynn kanina? Maraming pagbabago, yan ang paghandaan ninyo. Di ba na-flash dyan kanina? Lahat ng mga sangay ng ahensya ng gobyerno? Tama? Ano sabi? Tatawag kayo doon. Kaya minsan, hindi lahat ng tatawagan mo doon sasagot sa'yo. Minsan may sumasagot, ang sasabihin lang sa'yo, the number you dial is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Tapos na ang maligayang araw mo pag ano ang sagot sa'yo. Tama? Ang hirap. Kaya dapat magiging handa ka. Ulitin ko, hindi Madali ang pagiging buhay OFW pagdating sa labas ng bansa. Dito, ulitin ko, nagpapatawa lang ako pero ang sinasabi ko dito, more on realities. Bakit mo nasabi ng Mr. Sam? Kung binuksan ko yung cellphone ko, ipapakita ko sa iyo, oras-oras, nagrereklamo dyan, yung may hinuhubaran sa harapan ng employer tapos pinapaganon pa. Ayun, ayun, bahuin ang galing Pampanga yung pamilya, inaksyonan ko last week. Dami dyan, mga hindi pinapasahod, isang grupo mga kalalakihan. Tapos ang kontrata doon, pero wala namang sahod. No? Akala namin, sir, sa sobrang tiwala namin, sir, akala namin okay na kami. Pagdating dito, wala kami dalang pera sa pamilya. No? Yung lalaki, kalalaking mga tao, pero umiiyak. Bakit? Ang problema, walang pinipili. Kaya, ano mang mangyari sa labas ng bansa, dapat alam niyo na kung ano dapat gawin. I-inform ang agency kung may problema. Mga pagbabago, i-inform, pakiusapan na maayos, sabihin ko ng totoo, huwag magsinungaling. Bakit? Marami na kulong dahil sa kasinungalingan. Okay? Kung ano pinirmahan mo sa Pilipinas, dapat yan ang masusunod. Both workers at saka employers dapat sumunod sa batas na yan. Anong batas? Yung bilateral agreements na sinasabi. Yung kontrata kanina na nabanggit ni Ma'am Sandra din. Masunod dapat yan. Tama? Paano? Kung hindi nasusunod, i-inform ng agency. Paano, Mr. Sam? Kung hindi namin makontak yung agency, may number ako na ibibigay sa inyo. Ang number na yan, pwede niyo tawagan. No? Hindi kahit sino. Wala namang kinalaman sa recruitment eh. Di ba? Doon nagrereklamo, pero pag hindi magpa-viral, hindi tatanggapin ang sumbong mo. Kasi kailangan mag-viral muna. Sa number na yan, tawagan mo, mag-text ka, siya po ang kakatok sa agency ninyo. Kakatukin ang inyong agency. Pakiusapan na maayos. Hindi na kailangan magsumbong ka sa pamilya mo. Siya ang tawagan mo. Ninyo, diplomatic way ang gagawin niya. Ang purpose lang, hindi magagalit ang agency sa inyo. Ang purpose, mapabilis ang paglutas ng problema. Nasalip ng isang problema, ipaupaya sa matagal na proseso. Diyan mabilisan at libre ang serbisyo. Ayos ba? Ibig sabihin, bawas sakit sa ulo mo, bawas sakit sa ulo ng agency mo, bawas sakit sa ulo ng pamilya mo, at number one, bawas sakit sa ulo, ng abogado. Bakit? Pag sa abogado ka, magreklamo ka, manalo o matalo, magbabayad ka. Tama? Diyan, libre ang serbisyo. Ayos? Mr. Sam, paano namin makuha ang number? Ito po, 0948-093970, 0948-093970. Kopya? Hindi? Okay. Ngayon, gusto niyo madala ang number na yun? Okay. Ganito. Hindi niyo man nakopya. Sino gusto umuwi ng Pilipinas na tagumpay? Taas yung mga kamay. Taas. Yung hindi tumaas ng kamay, delikado. Oh, thank you. Sino ang gusto umuwi ng Pilipinas na may dalang pera sa pamilya? Taas yung mga kamay. Thank you.
Thank you. Mr. Sam, sige na. Paano namin madala? Ito na. Gusto niyo madala? Ito. Nagawa namin kay Sara Balabagan at Engineer John Aquino. Pwede namin gawin sa inyo. Narinig niyo ba si Sara Balabagan nung nakulong at hinatulan ng kamatayan? Sino tumulong doon? Walang iba, kami. Si Engineer John Aquino. Sabi niyo ba, ay household naman yun. Nung inatim po siya na repair orga sa akin. Tama? Hinatulan ng kamatayan. Ang dating boss ko, ambasador, nagiging congressman, nagiging LRC chairman, congressman ang kasunod last year 2013. Namatay lang siya. Pero sa akin, ipinagpatuloy ko ang pagtulong mula noon hanggang ngayon. Bakit, Mr. Sam? Ang lakas loob mo naman. Bakit? Lahat ng pangyayari noon sa labas ng bansa, victims ng mga employer doon, pagbabago, victims of illegal recruitment dito, lagi nakalive yan sa radio. Pag sinabi, mula sa Luzon ng Makati, ito ang Patrol 141, ang nagulat si Pila may tulong lakas 50,000 watts, DWIZ. Walang iba, ako po yun. Sa isang radio, pag sinabi, mula sa Luzon ng Manila, ito ang RSU, sabi ko sa ang naglilingkod sa pagbabalita. Ako rin po yun. Sa isang dyaryo, ako si Kaagapay natin. Sa isang dyaryo, ako si Latigo ng Bayan. At least, nakita nyo na in personal, no? At may ipapakita pa ako sa inyo mamaya. Nandyan po. Nag-aano ba kayo? Nag-YouTube? I-try nyo buksan sa YouTube channel. Inyong YouTube. I-on nyo ang inyong mga data. I-on nyo. I-on nyo. I-search nyo ang Kaagapay Space ACTV. Kaagapay Space ACTV. I-search nyo, lahat kayo. Thursday ngayon, walang pasok. Mahabang panoorin nyo. Pati kayo, kinabukasan, pwede nyo panoorin yung mga mukha ninyo. Kaagapay Space ACTV. Yan. Yung, no, yan. Yung may sombrero. Nakita niyo na? Kulay itim. May salamin, kulay itim. Makikita niyo dyan. Pag nakita na lahat, nakita niyo? Pag nakita niyo, wala kayong ibang gagawin kung hindi i-subscribe nyo. Bakit? Hindi lang yan. Hindi lang. Madali kayo makakuha ng access pag may problema, madali. Pero number one, ito ang pwede niyong tawagan just in case of emergency. No? Ngayon, lahat gusto? Okay. Ito na. Dapat nakaready kayo. Ito po ang magagamit ninyo just in case of emergency. Maraming gumagaya nito. Guys, maraming gumagaya nito. Ha? Halos lahat ng Pinas gumagaya nito. <laughs> Bakit kaya? Hindi kayo magtatanong? Mr. Sam, nandyan ang number.
Pag tumawag kayo dyan, sino ang action? Walang iba kundi ako, guys. Ako po yung action. No? Kikita niyo dyan sa YouTube ko kung paano ko pumapasok kahit umuulan, sumusugod ako. Walang bodyguard. Makita pa lang to, guys. Ito. Tapos na ang problema.